Mukhang napapadalas yata ang paglalasing mo, ah. Mina, hindi malulutas ang problema mo kahit na ilang balde pa ng alak ang inumin mo. At lalong hindi ito malulutas kung hindi mo ito haharapin.
Tapos ka na. Pwede nang magpahinga.
Mina, alam ko mahirap ang pinagdadaanan mo. Pero hindi sapat na dahilan yun para tuluyan mo nang sirain ang buhay mo. Alalahanin mo, Mina, may mga anak ka.
Ano bang problema mo? Bakit mo ba pinakikialaman ang buhay ko, ate? Eh, ang sarili mo nga, hindi mo maasikaso, oh. Tignan mo ang itsura mo. Tumatanda kang mag-isa. Walang kasama.
Hindi ako problema dito, Mina. Ikaw!
Ako? Anong problema ko? May mga anak ako. Hindi ba? Wala nga lang akong asawa. Ikaw ang problema dito. Kasi, kaya ka nakikialam dahil hanggang ngayon, wala pa rin nagkakagusto sa'yo lalaki. Diba? Ikaw naman kasi. Ang itsura mo? Ha? Paano yung magkakagusto sa'yo lalaki niyan? Siya nga pala. Curious lang ako. Virgin ka pa ba?
Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan! Mina, sorry, hindi ko sinasadya. Nabigla lang ako. Sorry. Sinira niya ang buhay ko, ate. Sinira niya ang buhay ko. Sinira ang buhay ko. Sinira niya ang buhay ko, ate. Sinira niya.
Nagpasya si Minang magtrabaho sa Hong Kong bilang isang domestic helper. Taong 1995 nang magbalik siya.